Mga kaibigan, maligayang pagdating sa pinakamainit na labanan ng 2025, ang Maynila. Tatlong malalaking pangalan ang magbabakbakan para sa trono ng Manila City Hall. Si Mayor Honey Lacuna, ang comeback king na si Isko Moreno, Yorme Isko Moreno Domagoso, at ang dark horse na si Sam Verzosa. Sinong mananalo, mga kababayan ko? Sino ang matutumba? At sino ang magpapakita ng tunay na agenda para sa Maynila? Sa susunod na mga minuto, sasagutin natin yan. Kaya't ihanda ang popcorn at simulan na natin, mga kaibigan. Ay nako, si Mayor Honey Lacuna, ang kasalukuyang reyna ng Maynila. Doktor siya ha, pero mukhang kailangan niya ng gamot sa pressure ng labanang ito. Ano ang nagawa niya sa termino niya, mga kaibigan ko? From Kalinga sa Maynila hanggang sa basura issues, tatalakayin natin yan. Nako, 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 nako. How highlight natin for her housing projects ha. Yung Pedro Gil Residences, no? Sa kanya ba yun? Ang senior citizen benefits. But poke fun at the garbage file basura sa Maynila. Parang ex na bumabalik kahit ayaw mo na. Ay nako, si Yorme naman. Yorme Isko Moreno Domagoso, ang dating hari ng gustong-gustong bumalik sa trono, kilala sa ospital ng Maynila at sa pagpapaganda ng syudad noon. Pero bakit kaya siya natalo sa presidential race? Ngayon, balik Maynila siya. May dala kayang bagong script? Ay nako, parang artista nga. Pero sa politika, siya ang nag-shine. Naman, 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 si Sam Verzosa naman ang bagong mukha sa labanan. Businessman, philanthropist, at boyfriend ni Rhian Ramos, you know. Pero kaya niya bang talunin ang dalawang veterano? Sabi niya, focus sa kalusugan, kaalaman, kabuhayan. Pero may budget ba yan, bro? Yan, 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 yan. Nako, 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 2025 na, pero parang 1990s pa rin ang basura sa Maynila. Sinisi ni Lacuna ang dating kontraktor, pero bakit hindi pa naaayos? Si Isko naman, Yorme Isko Moreno na Domagoso, nangako ng malinis na Maynila noon, kaya kaya ba ulit ngayon? Si Sam Verzosa naman, may plano kaya o puro papogi lang? <laughs> Nako, si Lacuna may bagong housing projects, pero sapat ba ito? Si Isko Moreno Domagoso naman, Yorme Isko Moreno Domagoso, kilala sa urban renewal, pero may utang daw na iniwan. Si Sam, nangako ng kabuhayan, pero paano nga naman? Pabahay o paasa? Ito ang tanong ng mga Manileño.
Ay, nako, ayon sa Octa Research noong March 2025, si Yorme Isko Moreno ang nangunguna, 67% sa Maynila. Si Sam Verzosa naman ay 15%. At nako po, at si Lacuna naman, may Mayora Honey Lacuna ay 9% lamang. Pero wag kang magmalaki ha, Yorme, may 2025 pa ang laban. Anong sinasabi ng mga tao sa kalsada? Aalisin ko ang bias ko ha, pero parang pelikula ito. Si Isko, Yorme Isko Moreno Domagoso ang bida, si Sam ang underdog, at si Lacuna naman fighting for a comeback. Naman, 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 kung ikaw ang botante, sino ang iboboto mo? I-comment mo dyan sa baba. Lacuna's agenda, health at housing pa rin ang focus ni Doc Mayora Honey Lacuna. Pero kung basura pa rin ang kalaban, kailangan niya ng mas malakas na gamot. Balik sa basics ha, kalinisan, serbisyo at karisma. Pero may plano ba siya sa utang na sinasabi ni Sam Verzosa? Nako, tatlong K yan ha. K, tatlong K, kalusugan, kaalaman, kabuhayan. Parang infomercial ha, pero kaya ba niyang i-deliver? Nako, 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 nako. Talaga po ha. Kung si Yorme Isko Moreno Domagoso naman, landslide daw sabi ng survey. Pero bakit may milagro si Lacuna at biglang susulpot si Sam Verzosa? Sa Maynila, hindi lang boto ang laban. Karisma, pera at diskarte pa. Kaya't sa Mayo 12, 2025, abangan natin. Pero sa tingin ko ha, parang wrestling match ito. May suntukan pa bago matapos. Kung si Yorme Isko Moreno naman ang mananalo, ha, magpapakain kaya siya ulit ng adobo? Kung si Sam libre ba ang Lux White? Naku, pampaputi yan ha. At kung si Lacuna naman, sana linisin muna ang basura. Yan po ha. Salamat sa panonood mga kaibigan. Ano sa tingin ninyo? Sino ang mananalo sa dyan sa Maynila? I-like, i-share, at i-subscribe para updated kayo sa eleksyon. At kung may chismis ka tungkol sa labanang ito, i-comment mo sa baba, baka i-feature natin yan next time around. Hanggang sa susunod, ingat kayo at sana matapos ang eleksyon, malinis naman ang Maynila. Next time, bakit kaya nag-aaway sina Isko Moreno, Yorme Isko Moreno Domagoso, at si Mayora Honey Lacuna? Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Mabuhay po kayo.